Magtatanim tayo ngayon ng ano, ng patatas. Wait lang. Buhay na yung peas. Lumabas na oh. Bago tayo magtanim, tinabunan natin yung ating ano, mga ayan, plum tsaka apricot, ayan. May tabon sila. Kasi umulan ng ano eh, umulan ng simula nung Lunes hanggang kaninang madaling araw. Ito hindi ko tinabunan kasi hindi pa naman siya nag-open. Ito, may payong yan, oh. Parang yung kabila. Sayang kasi ang daming bunga. Kung hindi ko tinabunan yan, malamang naubos sana yan kasi ang lakas ng ulan. Tapos ang tagal pa. Kaya nakapayong siya ngayon. Ito rin, oh, nag-open na kasi. So kanina may mga bubuyog yan dyan. So ngayon nawala na. Yan, nag-open na siya kaya yan, may payong ulit para hindi mabasa nung ano, nung ulan yung mga dahon, hindi siya malaglag ba. Ang dami kasing bulaklak oh. Halos lahat ng sanga may bulaklak. So try natin kung mabuo kasi nung nakaraang taon umulan, nasira lahat halos ng ano niyan, ng bulaklak. Kaya ayan, ay tabon muna sila ngayon. Subukan natin. Tapos ito, yung asparagus, although nakapag-harvest na ako kahapon, ayun oh, may mga putol na nga. Ayan, nakakuha na tayo kahapon ng asparagus dito. Ayan, ito maliit kaya pinabayaan ko lang na humaba. Maliit pa, pero ito yung mga kasunod na mga sanga, pwede ko nang harvestin yan. Ito marami na oh. Baka sa Sabado, pwede na po yan. Ayan yung purple natin. Tapos ayan, ito pa oh. Halos lahat marami na. Ayan. Pati dun sa gilid, ang dami na. So ayan, may nakapayong. <laughs> Yung sanga dun, binend ko lang para magkasya yung payong natin. Tapos nilabas natin ngayon yung ating cabbage.
Ayan. Paaraw. Ayan. Maaraw ngayon. Taas pa yung araw. Alas 9 pa. 9:20 or 9:10 pa. Lulubog yung araw. Ito yung ating gagawin ngayon. Magtatanim tayo ng patatas. So, Rosette. Rosette. Rosette yung variety nitong ating ano, nitong ating itatanim na patatas. Grabe oh. Sana hindi ito abutin ng ulan. Ang dami ring bulaklak nung cherry. Ito, sobrang dami. Yung iba nag-open na pala oh. Kaya may bubuyog oh. Daming bubuyog. Yan, so yung ibang bulaklak nag open na. Problema kasi may forecast na naman ng ulan mamaya. Ay, ay, ay. Sayang kung hindi mabuo. Walang bulaklak tong ano, apple dito. Hindi siya kasi dwarf eh. Ito dito. Yung doon lang sa harap, yung maliit doon, may bulaklak yun. Mamaya pagkatapos kong magtanim, puntahan natin yun doon. So, ayan. Nalagyan na to kanina ng ano eh. Ng, ayan, chicken dung. Ayan na, yung mga chicken dung. Nalagyan na. So, ngayon, eh, tatanim na lang po natin yung ano, yung patatas dito. So, maliit lang to na raised bed. Ayan, nasa 1 or 1.5 by 12 lang to. So, para sana sa gabi to, kaya lang lagyan na lang natin ng ano, para maitanim natin yung ano, yung patatas kasi medyo late na nga. Kaya unahin muna natin yun, itanim ngayon.
Ayan, tapos na po tayong magtanim ng ating patatas. Tapos ang daming ano, ang daming yan, earthworm oh. Buhay na buhay. Ang dami nila. So kahit saan sa ating ano, kahit saan banda sa ating ginawang mga raised bed, mayroon siyang ano, mayroon siyang mga bulati. So ang dami nila. Yan. Saka yung ano pala kanina, yung ating pinangtanim na patatas, hiniwa-hiwa po namin yung kasi malalaki masyado. Yung ibang maliit, hindi na namin hinalo ay hinati. Yung iba naman na masyadong malalaki, hinati namin. Earthworm nasa baba, ang dami. Niliksi. Niliksi nila. Pati dito kanina sa harap, ang dami rin. So ayan. So may natapos na tayong isang bed na napag tamnan natin. So medyo madamo kaya dinadamuhan ko ng kaunti. Ito kasi dito, bagong ano to eh, bagong ginamit nating lupa nung fall. Tapos yun, yung nakuha nating lupa doon, pagka lagay po natin sa garden, lahat yan nagdadamo tayo bago tayo magtanim. Pero isang damuhan lang naman, tapos yung sumunod po na taon, wala na po siyang ano, damo, yun lang. Kaya yung mga naandyan ngayon sa ating garden, puro na po yan malinis. Wala na po siyang damo. Yan. So, ito lang yung mga bago. So ngayon naman, gagawin ko to dito. Itong side ng ating garden. Ito ngayon dito yung ano, aayusin ko. Itong pahabang to dito na raised bed.
Lalagyan ko to ng ano, ng ito, ng cow manure. So yung ating ginamit dati, sheep manure, tapos wala tayong mabili. Cattle manure naman ang ating ginamit. So same pa rin siya dun sa sheep manure. Tapos ito yung sinasabi ko na may bulaklak na dwarf na ano, na apple. Ayan o. Yan yung mga bulaklak po niya. Ayan. Dwarf lang din yan, kagaya nung ating nasa likod. Hindi ko lang alam kung mabuo to. Goodland siya. Ayan. Goodland dwarf apple. Ayan. Hindi ko lang alam kung mabubuo ito. Ayan. Diba? Pwede na pala akong mag ano ngayon mga dito. Tanggal ng ano, ng dahon ng sibuyas. So ngayon lang umaraw, salamat naman. <laughs> So lahat po pala ng ano natin dito ngayon, so lahat ng ating ano, lahat po ng ating raised bed dito, ayan, mula dyan hanggang doon sa dulo, may laman na po siyang ano, ready na po siya. So nahaluan ko na po siya ng ano, ng sheep manure, at saka na mix ko na po yung lupa niya, na flat ko na to, mga ready na po siya. Ang inaantay na lang po natin yung pagkaganda po ng panahon. Kunin ko lang yung ano dito. Kunin ko lang yung pang dig natin. Ang dami ring ano, ang dami ring bulaklak. So hindi pa kami tatanim ngayon kasi paiba-iba yung panahon. May 4, may 3. So pwede naman na sanang magtanim, kaya lang mahirap pong ano, mahirap pong magtabon. Kasi kada hapon yan magtatabon ka dahil sa gabi malamig. Gaya ngayon plus 8 or plus 9 ngayon. Tapos mamayang gabi biglang magpa plus ay minus ay plus 2 lang. So anong feels like niyan? Siguro ko 1 or 0. So ma-stress yung ano. <laughs> May bulaklak din pa to dito. Yan oh. Namulaklak din siya. So, yun. Ayaw nating magtanim ng maaga kasi ganoon din naman yung mga halaman, ma-stress din. Hindi rin sila makalaki. So, baka masira pa, kaya Kahit medyo late na, okay lang. Basta sure lang tayo na ano, sure lang tayo na maganda na yung panahon. Kasi maraming beses na kami nagsubok na magtanim ng maaga. Tapos biglang lumalamig yung ano, <laughs> yung panahon, kaya minsan yung ating mga ibang halaman na stress nga siya, tapos matagal yung kanyang paglaki at mamunga. Tapos yung mga tip paminsan, mga dulo ng ating mga tinatanim na bubulok po siya, kaya yung sanga na lang na panibago, yun na lang ulit yung kanyang ano, yung kanyang tumutubo, yung gumagapang na lang, yung lumalaki, yung nagkakaroon ng bunga. Kaya yun, ito yung isa sa mahirap dito pagka ganitong spring. Kasi hindi ka sigurado kung yung panahon, yung init ngayon, init pa rin kinabukasan. Kasi minsan yung init ngayon, kinabukasan lamig naman. So gawin ko lang muna to dito. Kasi mamaya siguro mag-harvest ako nung ano, mag-harvest ako nung ating compost po dun sa likod. Unahin ko na muna itong gawin. Ayan, so tapos ko nang gawin yung ano, yung side ng ating garden. Yan. Nalagyan ko na rin siya ng ano, ng cow manure. Tag-iisa lamang po kasi maganda naman yung ano eh, yung lupa at saka maliit lang naman yung ating raised bed dito. Ayan. Tapos yung sa harap na umpisan ko na rin gawin ito. Hindi pa nga lang na tapos. Ayan o. Dito bali yan. So sa side din to ng ating ano, ng ating garden, ayan. Ayan. So dalawang raised bed din to. Tapos nakahang lang 2 by 12 yung lapad ng raised bed natin dito. Tapos nakahang lang to yung plastic mulch kasi yun din yung aking gagamitin na pangtabon dito. Recycle lang para hindi tayo gumastos ng panibagong plastic mulch. Okay pa naman siya. Last year lamang po yan kaya pwede pa natin gamitin. Gaya ng ating mga ginagamit sa garden. Ayan. Yan, so gagawin ko to. Hopefully matapos ko siya ngayon kasi baka umulan bukas.
Yan, so medyo matagal yung aking ginagawang paglilinis at pag-ayos ng garden dahil hindi naman tayo full time na nagtatrabaho sa garden. So after work, napasok po kasi ako ng alas 5 ng madaling araw, tapos ang labas ko niyan ay 2:30. Tapos sundo pa sa mga kids. Kaso pa, tapos yun, mga bandang alas 6 kasi si Mrs. din napasok ng ano, napasok din siya ng alas 5. So yun. So, pag may time ako, saka lang po ako nag-garden pagka weekdays, siguro kung mga alas 6, 5:30 ganun, hanggang alas 8 ng gabi, or pagka Biyernes hanggang may araw pa. Ayun, so nakakapag-garden lamang po ako ng matagal pagka weekend. Ayun, nag-start po ako ng mga alas 5 hanggang gabi na po yun. Kaya kung mapapansin nyo, matagal pong matapos yung ating paglilinis sa ating garden. Tapos minsan meron pang ulan. Kaya medyo matagal talaga matapos. Tapos puro tapos ah. Kukuha tayo ng ano, yung compost natin dito sa likod. Matibay na yung cabbage oh. Hindi siya na paano. Yan. So ito. Gumagawa rin tayo ng ano, ating compost dito. Ayan. Ayun. So tingnan natin. Ayun, lupa na siya. Compost na oh. Wow. Ang ganda. So ito yung ipapang lagay ko dun sa inaayos ko ngayon. Kasi ano, mababa yung lupa dun. Ayun. Ayan oh. Wow. Ang ganda. Nako. Taba sa lupa. Yan. Wala tayong sayang sa ating garden dahil lahat napapakinabangan po natin. Kahit yung mga nabubulok na, ayan. Yan. Yun. Panalo. Taba to. Kahit hindi tayo maglagay ng chicken dung siguro na ito.
Ayan, so tatapusin ko lamang po muna itong gawin. Tapos ilalagay ko po ito doon ngayon sa, ako may time pa ako kasi ngayon 7:30 na po ng gabi. So yung mga kids sa kain pa at mag-aaral pa. So yeah, baka bukas na po ito matapos and I'm gonna end this vlog ngayon kasi medyo gabi na rin and may mga gagawin pa ako sa loob. So tapusin ko lang kunin tong ano, tong yan, compost dito. Tapos baka bukas ko na o kaya mamaya pag hindi pa malamig, tapusin ko to. Yan. So yan po muna yung update ngayon sa ating garden and yan, magandang gabi and maraming salamat po.